Ayan mga kaagos. Dalag, isa. Ayan siya oh. Ayan po. Pero maliit po yan. Ayan oh, gumagalaw na oh. Maliit po yan. Ayan, aangat. Ayan, umangat siya. Yung isang malaki, tumago. Ayan po, ay isa yan, di ba? Yung isa ayun. Ay, ayun. Ayun, ayun, ito, ito. Ayan, lumabas. Ayan na. Ayan, ayun. Ayan yung malaki. Wala, dinadaan-daanan lang niya yung floaters ko. Ayan yung floaters ko. May pain na po yan na bulate. May pain ng bulate yan. Dinadaan-daanan lang mga kaagos. Mauutak talaga itong dalag. Ayan, malaki. Nakita niyo mga kaagos? Ang laki ng isang yun. Ito maliit oh. Ayan oh. Ito siya oh. Ayan oh. Ayan oh. Yung nasa pinakagitna. Ayan. Dalag po yan, maliit. Ayaw kumagat mga kaagos. Tingnan niyo yung area natin kung saan ko nilagay yung pain. Ayan. Ayan po. Pasok sa imburnal. Ito siya, umaangat-angat yung dalag ko. Ayun oh. Nakita niyo mga kaagos. Ayun siya sa gilid. Madilim kasi sa camera. Lumalangoy siya sa gilid. Ayun oh. Ayan, pag lumabas makikita nyo. Pag lumabas sa liwanag. Ayan, lumalabas yung ano. Ayun, nasa gilid siya. Lalabas yan. Ayan na, lumalabas na siya. Ayan siya oh. Oh. Tumatago sa ilalim ng bula. Ayan yung malaki. Ayan oh. Pumasok ulit. Pumunta ulit sa dilim.
Ang kagatin mo na. Wala, ayaw niya talaga. Ayan ulit. Sisilip ulit yan. Ayan. Natakpan ng bula na naman. Aangat yan, mga kaagos yan. Lumalangoy na, oh. Ayan, oh. Ayan yung malaki. Ayan. Pumasok na naman siya sa gilid. Wow. Malamok rito. Dinadaanan niya lang yung pain ko. Grabe. Oh, pumasok na ulit siya. Ibang klase ang mga dalag rito, matatalino eh. Ito yung isa, mga kaagos, di umaalis, oh. Ayan, oh, maliit. Hindi siya umaalis. Diyan lang siya, kanina pa yan dyan. Diyan lang siya nag-steady. Pag-stop niya dyan, stop talaga. Running water yan. Ayaw kagatin yung bulate natin. Ayun na naman siya, mga kaagos. Lumalangoy-langoy lang siya ron, no? Pag may huli tayo, mga kaagos, papakita ko sa inyo. Bye-bye!